Video clips collected during the incident.
Good morning, Raul po. Ano pong, ay, sir, sir, anong, give me ano, yung plano lang, plano.
O no, sir, ah, salubungin lang namin, sir.
Yung warrant, sir, si serve nyo.
Andiyan, sir, may taga P C T C. May taga Interpol.
Ah, ah, Interpol.
Yes, sir.
So kayo ang lead, ano, sir?
Yes, sir, yes, sir.
Kumusta kasi, sir?
Hindi mo pwedeng iwan.
Sige, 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 sir.
A warrant of arrest. So, you will just have to kill. Eh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti, you better go back to them and have the legal... I am a citizen of this country, a former president, and you show me a piece of paper and you're asking me to go with you. That is a serious illegal detention.
Former President Rodrigo Duterte cries out illegal detention at Villamor Air Base after he was served an arrest warrant from the International Criminal Court. The former president was arrested upon his arrival at the Ninoy Aquino International Airport on Tuesday, March eleventh. Duterte's arrest came amid a case before the International Criminal Court for alleged crimes against humanity during his administration's war on drugs.
For and against you in a court of law. And uh, I want to ask you, sir, if you understand these rights.
I, of course, uh, coming from you, it's very clear.
Now that you're asking, sir, for the basis of the warrant, the I C C had issued a warrant pursuant to Article twenty-five three A of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article seven one eight of the same statute for murder, sir.
Buhay ito, sir. Buhay ito, sir.
General, hindi po niyo sinabi.
Paki...
Sana nakaprepare po kami. Dinala namin ang mga gamot na kailangan.
Sir, this is a police operation. Ah, makinig muna kayo, sir. Ulitin natin ulit, sir. Ha? Back to square, back to square one. Sandali muna, sandali muna. Back to square one, square one. Earlier saying, I place the former president under arrest.
Hayaan niyo na lang. Tulungan niyo sa abuso. Kita niyo yan matanda na.
Ma'am, the easy way, sir, is for you to choose three people to accompany P R to the plane. May bus dyan, and you will the plane. Okay, sir. The hard way.
What plane is this, sir?
Ma'am, charter flight.
Chartered flight from?
Okay.
So we need to know.
The hard way.
We need to know where you're bringing our president.
The hard ma'am, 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 the hard way.
Sir, we need to know, please, information where we are, where you are bringing our president.
Makinig ka muna, ma'am. Wala, wala sa, wala, wala sa pay grade ko yan, ma'am. Tagalogin na natin.
Sabihin niyo kung saan siya dalahin.
The hard way.
Just invoke Article fifty-nine. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that, that's precisely the point that I'm saying.
Attorney, you will be removed from here.
That's precisely the point I'm saying.
Attorney, you will be removed from here.
Please.
Bawal hawakan.
The right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak. Huwag kayong humawak.
Okay?
Huwag kayong... Huwag mo ano yung lawyer.
Kasi nga, nag-uusap pa kami.
Huwag mo ano yung lawyer.
Nag-uusap pa kami.
Bawal.
Huwag na tayo
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan yung lawyer. Huwag mo hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo ako hawakan. Huwag mo
Kayo mga
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Matanungan. Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Torre, anong kasalanan ko?
Hindi, hindi, hindi! Hindi! Akin ang anak ko, akin akin ang anak ko!
Yan. Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan. Ako maniwala ka, hihilahin ko yan. Kakatumba na. Pero hihilahin ko yan. Is that our intention?
You have to kill me to bring me to Hague.
Okay. Is that our intention?
Ang anak ko pupunta dito.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, ikaw, hindi mo pinapasok, sinipili mo pinapasok ang anak ko.
Hindi, sir, papasukin. Yes, sir. Upon my order. Yes, sir. Upon my order, sir.
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They, they can, they can, they can visit you at your detention center, sir.
Hindi nila ako pinapapasok ah, dito sa airbase. Ah, nakiusap ako kung pwedeng makausap ko personal ah, si former President Rodrigo Duterte para mabigyan ko siya ng um, instructions and then makabigay din siya ng instructions sa sa si General Marbil daw ang in charge ng buong Villamor Military Air Base ngayon. Saan ka ba naman nakahanap ng military air base na Chief P N P ang in charge at uh, siya ang nagsasabi kung sino ang pwedeng pumasok at uh, hindi uh, pumasok?
But you are the second highest uh, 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 Official. Official dito sa ating bansa. Pero parang pamumulitika ba ito sa tingin niyo?
Alright, oo. Very much uh, pamumulitika ito. Kahit ang ibang uh, bansa nagsalita na.
Sir, mamiss ka namin. Sir, ingat ka, sir. Ingat ka, sir. Ingat ka, sir. Sir!
Ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito?
Ah, hindi naman, hindi naman. Uh, it was a group effort. Uh, Secretary Teodoro was there, Secretary Año was there too, and the President and I.
Maraming salamat. Ito po ang napanood ng buong bansa at ang tanging tanong, bakit natin isinuko ang isang kapwang Pilipino? Kung ang iyong kapatid ay inuusig, ipapasa mo ba sa kamay ng iba? Kung ang iyong ama o di kaya ang iyong lolo pa, matanda na at may sakit, kinakaladkad palabas ng inyong tahanan, manunood ka ba na parang wala lang? Ganito ang nangyari ngayon. Isinuko natin si Rodrigo Roa Duterte sa dayuhan na para bang wala siyang sariling bayan, na para bang hindi na natin kayang humusga sa sarili nating tahanan. Here we are watching as a fellow Filipino, a leader, a father, a grandfather, a man who served this country is taken not by his own people, but by outsiders who claim the right to judge him. Sabi nila, batas ang dapat manaig. Tama. But whose law? Ours or theirs? Since when did the Philippines become a province of The Hague? Kung kaya nila itong gawin sa isang dating pangulo, sino na lang ang susunod? If they can march into our house and take one of our own, what stops them from doing it again and again? To you, to me, to any of us? What protection can we guarantee our O F Ws eking out a living overseas? This is bigger than Duterte. This is about our dignity as Filipinos. Ngayon pa lang ito nangyari sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Pero paano kung mauulit? Paano kung sa susunod, ibang Pilipino naman ang kinaladkad papalabas? The Senate will seek answers, and if there is indeed wrongdoing, we will make certain to put up safeguards so this never happens again. We are not here to fight, least of all, to fight each other. We are here to find the truth. Because a country that does not demand answers will always be at the mercy of those who dictate the questions. Ang hustisyang ipinapataw ng dayuhan ay hindi hustisya. Ito ay pang-aalipin. Ito ay pagkontrol. At mga kababayan ko, hindi tayo alipin. Tayo ay Pilipino. At kung Pilipino ka, hindi mo kailanman isusuko ang iyong kapwang Pilipino. Hindi mo isusuko ang iyong pagiging Pilipino.
We call on uh, Senator Bong Go, who also has a preliminary statement. Senator Bong, I think you're on mute. There we go.
Uh, uh, good day, uh, Madam Chair, uh, distinguished colleagues, uh, to the resource persons present uh, in this hearing. Uh, ang pangunahing uh, tanong ko po sa hearing na ito, paano at bakit tayo umabot sa ganitong sitwasyon? Meron naman tayong umiiral na hustisya sa bansa, meron naman tayong sariling mga batas at korte. Bakit uh, pinayagan po ng gobyerno na dakipin po ang isang Pilipino sa sarili nating bayan? Sabi nga ng mga nakakarami, too late the hero. Uh, kaya kung anuman ang uh, lumabas sa hearing na ito, si dating Pangulong Duterte ay ngayon nasa The Hague na po, Netherlands na po. Uh, ano bang pwede pang magawa? I respect the initiative of this uh, committee to hold the Senate inquiry. Bagamat uh, nirerespeto natin ang pagdinig na ito, sinasabi ko rin po ang aking mga hinanakit na parang too late na po. Walang problema sa akin mag-hearing kahit araw-araw po. Pero tanong, maibabalik niyo pa ba si Tatay Digong? Yan ang tinatawag ko na too late the hero na po. Useless lahat ng hearing na ito kung hindi na po maibabalik si Tatay Digong. Kung kaya, pakiusap ko lang, kung kaya niyo po siyang dalahin doon in less than one day, sa loob po ng trese na oras, dapat kaya niyo rin po siyang ibalik dito sa lalong madaling panahon. Dahil nangungulila po ang Pilipino at hindi kayang tanggapin ang nangyari sa kanya. Bilang isang mambabatas, nandun ako sa N A I A nung lumapag ang eroplanong sinasakyan ni dating Pangulong Duterte. Hindi po ako pinayagang makapasok. Kasama ko po ang kanyang mga doktor dahil may scheduled medical check-up po siya uh, sa March twelve. You may check the records po. Importante masiguro ang kanyang kalusugan dahil eighty years old na po ang dating uh, Pangulo. Pero mukhang hindi ito naisaalang-alang po ng otoridad dahil hindi siya pinayagan na mapunta sa ospital, ni hindi nadala ang kanyang mga medisina. Alam niyo po, ako ang nagpapadala ng medisina niya sa bahay niya. Linggo-linggo po yan. Dahil yan po ang pinangako ko sa kanya noon. Bagamat hindi na po siya nakikialam sa akin sa politika.
Pero sa kanyang medical ay yan ang pinangako ko sa kanya na hindi ko siya pababayaan habang buhay. twenty-seven po ang kanyang gamot. Sana po'y maibigay rin ang kinakailangang gamot at medical attention sa kanya habang nasa ibang bansa. Dahil karapatan naman po ito ng bawat tao. Constitutional right po natin yan. Sanay po siya na merong nurse, sanay po siya na may doktor na nag-aasikaso sa kanya. Naikwento nga sa akin ni Attorney Medialdea na noong unang bumisita siya sa detention cell, ay uh, nakapaa siya dahil hindi po na naipasok ang kanyang uh, mga gamit. Alam niyo, hirap na nga siya magmedyas. Hindi na niya kayang magmedyas mag-isa. At ngayon, it took him, uh, it took uh, Attorney Medialdea several days bago maipasok yung mga kagamitan na kailangan ni Tatay Digong. Mahirap talaga ang kanyang sitwasyon ngayon na nakadetain. Sa unang pagharap ni dating Pangulong Duterte sa I C C, napansin natin iba po ang kanyang pananalita. Marahil ito ang uh, estado ng kanyang kalusugan. Sa totoo lang po, several times na po naobserbahan ko yan noon. Yung kanyang pananalita, ganun yan. Pag hindi po nabi-, naibibigay sa kanya yung saktong medisina na dapat niyang uh, inumin. Marami na pong karamdaman si Tatay Digong. Sino ba namang eighty years old na walang gamot na iniinom at uh, walang karamdaman? Yun po ang aking kinakatakot sa ngayon, ang kanyang kalusugan at ang kanyang kaligtasan. Kaya hindi ko po maintindihan bakit hindi pinayagan ng mga pulis ang, ang doktor na makita siya. Okay na po ako, hindi niyo po ako pinapasok. Ilang beses po akong nag, uh, nakiusap. Pwede ba akong uh, sum- pumasok, sumunod? Pinababa nga ako sa sasakyan eh. Hindi po ako pinapasok doon sa Villamor Air Base. Pero nakiusap po ako na unahin na lang po yung doktor niya at yung ambulansya. Lahat naman may constitutional right to seek medical attention when needed. Lahat ng Pilipino, dating presidente man o normal na mamamayan, lahat ay may karapatan na masiguro ang kalusugan at kaligtasan. Nakakalungkot na isang bagay na ating ipinaglaban para sa Pilipino, hindi maibibigay po sa dating Pangulo na minamahal ng marami. Ganyan ba po ang dapat na trato sa taong minahal ang bayan at minahal din ng taong bayan? Madam Chair, mataas po ang aking respeto sa kapulisan. Lalo na po sa mga babae, mataas po ang aking respeto sa kanila. Noong nakaraang administrasyon, nanumbalik ang respeto ng ating mga kababayan sa kapulisan. Taas noo po ang ating kapulisan, ang ating mga sundalo.
As its highest ang respeto sa P N P. Inuna namin ang pagtaas ng sahod ng uniform personnel dahil alam namin kung ano ang sakripisyo ninyo para sa bayan. Ako mismo bilang S A P noon, ako po nangulit no, na may sakatuparan po ito dahil minahal namin ang kapulisan. Ngunit nakakalungkot, Madam Chair, na noong nandun ako sa N A I A, nakikita niyo naman po sa video, nagtanong lang po ako sa P N P spokesperson kung saan kami dapat pumunta. Dahil sabi ni Chief P N P Marbil sa two five zero po. Nilapitan ko po ang inyong spokesperson at uh, hindi po ako sinagot, tinakbuhan po ako. Sana naman bilang spokesperson, konting sagot lang naman, lamang po. Konting respeto, sumusunod naman po kami sa batas. Hindi naman siguro dapat ipagkait sa atin ang respeto at higit sa lahat ang katotohanan. Sa totoo lamang po, ilang beses na po nagsinungaling si now Brigadier General uh, Jean Fajardo. Sana po, ma'am, spokes, bilang spokesperson, totoo lang po ang sabihin mo, alang-alang sa bayan. Your duty is to be loyal to our flag and to our country. Minahal namin kayo ni dating Pangulong Duterte. Sana, konting respeto lamang po. Kung nagawa niyo yan sa, sa akin, magsinungaling, mas nagagawa niyo po yan sa ibang tao. Respeto lamang sana. Gaya ng pagrespeto at pagmamahal namin sa uniform personnel. Pangalawang beses na po ito na hindi ka sumagot ng totoo. Sa interview mo, sinabi mo nagpupunas lang ng pawis ang ilang pulis na nakuna ng video na umiiyak habang inaaresto si Pangulong Duterte. Mapigilan mo bang umiyak? Eh nasasaktan po yan. Doon lamang po tayo sa katotohanan at piliin nyo lang laging magsabi ng totoo alang-alang sa bayan. We must always entrust our loyalty to the Filipinos, to our flag, and to our country. Di naman po parating sinasabi ni dating Pangulong Duterte sa inyo.